At ang plano yung hypersonic missile at nakatakda na yung 25 na target nila. Sa isang Facebook video na pinoo si Sen. Amy Marcos noong July 1, 2024, ibinahagi ng presidential sister na mayroon umanong hypersonic missile targets ang China sa 25 na lugar sa Pilipinas. Aminin natin ang problema talaga dahil sa tingin ng China talagang kumampina tayo sa kalaban nila. Magbigay tayo ng labing pitong base militar sa pakiwari nila, yung EDCA sites. Talaga mainit ang ulo nila. E natatakot talaga ako habang uh, umiinit dyan sa West Philippine Sea. May nakita ako na plano ng China na gagamitin yung hypersonic missile. Hindi naman nila iniisip na lulusog dito sa Pilipinas yung katakot-takot na army nila, mga navy nila. Hindi ganoon. Ang plano air at ang plano yung hypersonic missile at nakatakda na yung 25 na target nila. Sa kanyang pahayag, walang binigay na ebidensya ang senador tungkol sa nasabing missile targets. Hindi daw nila kaya labanan yung hypersonic missile. Mas lalo akong ninervyos kasi akala ko kapag missile, meron yung ibang bansa bansa, yung tinatawag na Iron Dome, hindi makapasok yung missile. Kapag hypersonic daw, kayang-kaya pumasok, ganyan lang kadali, durog daw. Eh, ano bang klase yon Kasi, sa pagbabasa natin, may mga Brahmin missile nasa sa Batanes, pati sa Subic. So yung dalawang yon ang uunahin kasama ng Ilocos kasi may mga live fire na balikatan. Ha, katakot nga eh. Ano ba yan? 25 ha, hindi biro-biro yon. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, handa raw silang makipagtulungan sa senador upang masigurado ang detalye ng sinasabi nitong hypersonic missile threats. Samantala, wala naman daw basis para sa reaksyon o komento ang Department of National Defense dahil wala silang kopya ng dokumento na binabanggit ng senadora sa kanyang video.